Ayan guys, nakapagtanim na ang inday. Ayan guys. Ginagawa ko na lang guys. Dinidiligan ko sila. Ayan, diligan natin sila kasi yan yung magiging ano na. Ganito rin ba kayo magtanim guys? Yung merong ano na ganyan, kanal sa loob para yung tubig hindi siya lalayo. Diyan lang dapat siya sa puno. Kasi ang pagdidilig ko dito guys, dito lang sa gilid niya. Ganyan. Kasi para mas maganda yung ano, mapunta yung tubig lang dyan sa puno niya talaga mismo. Ayan, ganyan guys. Sa mga nagtatanim, ganito lang po yung ginagawa ko. Ayan, dapat talaga naka-freak, naka-fix yung kanilang puno para hindi siya mabuwal. Ayan guys. After three weeks, mag-harvest na naman tayo. Thank you for watching. Bye! God bless!